Minor de edad na anak na di umano'y hindi na ibinalik ng tatay, yan ang isinumbong ni Cathy ng Parañaque City sa ating programa kamay, kamakailan para sa mabilis na pag-aksyon sa ating pulisya. Nasa kabilang linya po si Captain Ibralin Hain, ang chief ng W C P D ng Parañaque City Police Station. Magandang hapon sa iyo, Captain uh, Ibralin.
Ayan.
Maaari niyo ba kaming bigyan ng short background or update nitong inireklamo na to sa ating programa?
Parang press na press to, ano, na, na-action na agad.
Magandang, magandang hapon po, ma'am and sir, na nandyan sa studio po.
Oo, sir.
Uh, ang update po doon sa noong January seven po, nagkaroon po tayo ng interview diyan. Tapos ay dinulog po ang sumbong po ni Ma'am Cathy. Tapos po pagkatapos na pagkatapos pong makausap niyo ako at na makausap po diyan sa interview yung si Ma'am Cathy, uh, nagpunta po siya dito at uh, sinamahan po ng ating uh, pulis at uh, barangay papunta dito sa aking opisina. Siya po ay aming uh, in-interview. Pagkatapos ay kinuhanan po ng statement. Pagkatapos po, nung January eight po, uh, bumalik po siya kasi po nung seven ng gabi, nagpaalam po siya kasi kailangan niya ito bumalik sa kanyang trabaho at bumalik po siya nung January eight at uh, doon na po nakipag-coordinate po kami sa uh, Santa Rosa Police Station dahil uh, di umano may nagbigay sa kanya ng tip na nandun po ang kanyang uh, anak at ang dati niyang kinakasama. Pagkatapos po, um, uh, uh, sa pamumuno ng aking uh, masipag na C O P, ay pinatrace niya po yung may number pong binigay si Ma'am Cathy. Tapos po, nakumpirma po na nasa Santa Rosa nga po. Kaya po kami ay nag-coordinate na po sa mga dapat i-coordinate na mga na mga unit, katulad po ng D S W D. Tapos po ay nagtungo na po kami noong uh, January nine. At yun na nga po, uh, pagdating namin doon sa area, uh, sinuyod po namin yung, wala po kasi kaming eksaktong lugar. Sinuyod po namin yung um, subdivision na binigay ni Ma'am Cathy at uh, maswerte po kami na nakita po yung anak niya doon sa area na yon.
Oh, Captain, uh, Captain Ebralin, okay naman.
Tapos yung, yes ma'am.
Kamusta naman yung kondisyon ng anak? Wala namang problem kayong nakita or walang pang-aabusong nagawa o maliban doon sa inireklamo ng nanay?
Ah, wala naman po, ma'am. Ah, mabuti naman po siya kasi ah, nasa maayos siyang kalagayan.
Okay.
Tapos ah, dinala namin siya dito muna sa opisina. Tapos ah,
Ilang taon na ba, Captain Ibrahim, yung bata?
eleven years old po.
eleven. Talagang mas may karapatan ng nanay. At sila ay magpartner lang, ano, hindi naman sila kasal, tama?
Hindi sila kasal.
Yes, sir. Yes, sir. Ah, hindi, nagsama lang po sila.
So, attorney, ano, tama lang yung ginawa ng ating kapulisan at social worker.
Tama.
Oo.
Kasi uh, pagka uh, non-marital child, ang tinatawag non-marital child, ang kustodiya po ay sa father.
Okay.
Nanay.
You know, bagamat eleven years old, mas lalo na kung below seven, talagang sa nanay.
Below seven.
Ito eleven, pero dahil non-marital, sa nanay, siya ang may legal custody. Kaya pagka dinukot, halimbawa, nung uh, kina- dating kinakasama o kinakasama, yan po ay paglabag sa batas, parang kidnapping po.
Yan. No contest yun, ha, pag uh, minor de edad. Hindi na, wala nang proseso yon.
Opo, opo. Opo.
I-rescue ko agad yan ng ating social worker at ng ating Women's and Children's Protection Office.
Tama po.
Ayon. Yan po ay para sa kaalaman ng ating mga kababayan.
At syempre, kunin din natin ng pahayag ang nagrereklamo na nasa kabilang linya ng ating communication.
Ayan. Nasa kabilang linya si alias Cathy. Ma'am Cathy, hello? Hello?
Hi, magandang araw po. Good morning.
Good morning, ma'am. Sige po, nakikinig po si Attorney Roman sa inyo.
Maraming maraming salamat po sa lahat ng tumulong sa akin para mak- makuha ko yung anak ko sa SumbongMoAksyonAgad, lalong-lalo na kay Ma'am Hain, Ebraline, salamat po sa inyong lahat dyan, tsaka po sa Barangay B F.
Ayan.
Maraming maraming salamat po sa lahat. Sa Laguna, salamat din po. Maraming salamat po sa lahat.
Ah, Ma'am, Ma'am Cathy, eh, sir, attorney, gusto ko lang din matanong, no? Kasi syempre, tatay niya naman yung kumuha sa kanya.
Tama.
Yun nga lang, hindi sila kasal at ah, ah, nasa dapat na pangangalaga.
Menor de edad.
Paano natin, attorney, dapat masetter o maiwasan yung mga ganitong sitwasyon na pwede pang makasuhan yung tatay ng kidnapping kung tutuusin?
Alam,
Paano dapat nilang i-undertake para maiwasan yung mga ganitong kinukuha pa ang anak ng walang paalam?
kasi unang-una, uh, Kathy, uh, dalawang bagay yan. Iba yung custody, iba yung visitation.
Oh, yes, sir.
Uh,
Uh, ang may legal custody, kayo po, Ma'am Kathy, dahil kayo po yung nanay. Uh, pero, hindi ibig sabihin na yung dati nyo kinakasama, na hindi natin babanggitin ang pangalan,
Eh, wala ng rights.
yes.
ay uh, walang karapatang uh,
Ayun.
Mm-mm.
bisitahin ng anak. Dahil anak pa rin niya. Gusto niyo rin naman na yung anak niyo may makikilalang ama.
Oo.
No? So, mahalaga din po yan. Now, uh, usually may, may pagtatalong ganyan, ang dapat lapitan, D S W D.
Mm-mm.
Ano?
Magkaroon ng arrangement.
Doon, doon sila mag-
Magkaroon ng arrangement sa D S W D, maaari din lumapit sa barangay.
Okay?
Magkababayan po ba kayo? Nakatira kayo sa parehong uh, municipality or lungsod? Ma'am Cathy?
Hindi po.
Mm.
Ah,
Hindi po.
Paranaque yung si Miss Cathy nasa Laguna? Santa Rosa or Biñan?
Yes, Santa
Yung kinakasama niya dati.
Santa Santa Rosa po.
Santa Rosa,
Santa Rosa.
Pwede,
Santa Rosa po.
Basta bigyan niya lang ng karapatan na
pwede, pwede.
Bigyan karapatan.
makabisita. Oo.
Pwede yun. Oo.
Attorney, hindi naman na kinakailangan silang magpunta pa sa korte, di ba? Pwede bang sa D S W D lang masettle na yung agreement na ganon?
Pwede, pwede na hanggat maaari, huwag
Yan.
Oo.
natin i-involve ang korte dahil napakamasalimuot na proseso yon. Pero kung talagang may resistance at hindi mapagka, mapagkakasundo, ah,
Kasundo.
Let the court, uh, kwan.
wala, hindi tayo maiwasan yan. Talagang pupunta na sa korte.
Oo.
Actually, attorney, mara- may mga cases tayong mm, <clears throat> ine-entertain dito na laging may ganong ah, pangyayari. No? So, mas magandang maiwasan yung ganon. Kasi pwede nga, sabi mo attorney, pwede ang ikaso dun sa tatay ay kidnapping.
Pare, ah, hindi lang, ah, bukod sa D S W D, maaari din lumapit sa barangay actually.
Mm-mm.
Barangay ng respondent.
Mm-mm.
Ah, bagamat ah, maaari hindi saklaw to ng ah, barangay justice, pero wala naman pumipigil sa barangay na tumulong at ah, mag-mediate para magkaroon ng ah, settlement.
Mm-hmm. Gumawa, tumulong.
Sa tingin ko, pwede rin sa Women's and Children's Protection Desk yan, di ba?
O, tama, meron pong V A U C desk
At magkakaroon lang naman ng kasulatan. Kumbaga, agreement na maayos.
agreement.